ang yawa dili makasustener pag atubang sa tao nga napuno sa Espiritu Santo. Muna ka ng exorcism, ang exorcism na tinodanay, ka ng ang imong kasing-kasing dipuyan o Espiritu Santo, na dili kay ka sa mga lawas non o mga kalibutanong mga butang sama ng kwarta, dungog, gahom, honor, kanang, pleasures, dili na kay in touch wayawa nga mupundo sa inyo imong kinabuhi hasta ka ingon imong nakay makit sa imong balay nga, nga mga inkanto mga agta mga duwende mga kalag kuno nga naglakaw-lakaw but ino, ba na ako di sa kumtuan, naglakaw-lakaw ang kalag sa so, paglakaw ang kalag naman na anang ga wandering souls kuno di na kumutuan na ay eh kanus aman mag souls na matod pa ni San Pablo buhi kun patay iya mantas tas Ginoo mutugot kang Ginoo nga maglakaw-lakaw ta nga tay tumong aning kalibutan na isip kalag ni ang ginuo na hainta ha ta, unsay atong kahimtang sa atong pagtuong katoliko ni ingon kita ang butanganan sa tao nga mamatay either langit or imperno. ni ang langit duha na kalugar na ay preparatory final purging o ganto na sang sainthood mao nang langit ang atong napay cleansing sa mga sala nga wap ang penance na as purgatorio purgatory is part of heaven so heaven region og hell ang saan paglakaw-lakaw sa panghadlok ra na, na siyawa ang anghel sa yawa nga gitawag na itong mga Angels of darkness, fallen angels, ngani as kalibutan kasoroy-soroy na adihatupad ni mo karon, maonay onai mo ng ang kalag ni koan katung imong gilibak na astupad ni mo, maon ang yawa ang mosultini mo hadlokun ko lolo lolo lo, lo, masakit yubka, ka masakit yung Kala ka na raba dihang dapita, no? Kanang balay ninyo, diha raba to gahikog si apa na naa dihang kalaga ato, ato na. Tanawa, inighigda ni mo karong gabi, eh, pukaon ka atong kalaga. Pero ang koan, da ang yawa, da ito mo inipukaw ni mo, ikaw, hadlo kung sagay ka. Amo to nga yong yawa, kita da ka. Pero in kay kas imong espiritu, mo ka, o og ugnaa hi ang yawa, naaman sa dang ginoo, di ang sa kasing-kasing, tanaw na ito kinsay, unang mawagtang, ikaw bang yawa ka, o kanibang ginoo nga akong gihuktan. Patyaning akong lawas, ihugkos bintana, kadaog mong kakanako. Pero kahibaw ko ang akong kalag, giangko na sa ginoo. Ah? ang, ang yawa, mula ka na, maglingo-lingo na, mayana yawa, Pisti animal, animal. Adik man lo